Bibili po kami ng bigas po sa amin po. Mura lang po.
Eh, samahan kita, bili ka bigas.
Okay po.
Ha?
Sa may tindahan po.
Sa may tindahan, sama ka. Samahan ko muna to, pre. Vlog ko lang to.
Ah, sige, sige.
Ta, sama kayo. Saan bang tindahan dito?
Po alam eh.
Naku, yari tayo dyan.
Oo. Akala ko alam mo.
Doon po sa baba.
<laughs> Loloko mo ako eh. Saan ba ba? Para puntahan. Lakarin, pwede lakarin. O tara, lakad tayo. Nang, nagli, nanghihingi kayo sa ano, ta tao.
Opo.
Ba't kayo ang nagano, nanghihingi? Dapat nagtatrabaho ang ano mo, mama mo, hindi kayo naghihingi. Nag-aral ka ba?
Opo.
Anong grade mo na?
Hindi po, mag-grade one.
Grade one ka pa?
Opo.
Ilang taon ka na?
Nine po.
nine? Dapat ano ka na dapat? Grade four. Isa bang tindahan dito?
Doon po sa kabila po sa baba.
O, o tara.
Dito.
Damaw na ka na. Anong pangalan mo? Ni?
Danica po.
Danica? Sus, kasama-kasama po yung bunso. Init-init. Ikaw bunso, kumain ka na?
Hindi pa.
Hindi pa rin. Kawawa ka naman kayo. Eh kung bigyan ko kayong pera, baka kung saan-saan lang kasi, baka pang-inom lang, pang-inom lang ng papa mo eh. Bigas na lang, no?
Hindi po.
Sige. Sana? Te, may bigas kayo, te? Pwede lang ang dalawang kilo. Magkano po yan, te?
fifty-five ang isang kilo.
fifty-five? Tsaka tubig daw, te, sinauhaw to yung ano, nauhaw daw sila. Nakikita ko lang kasi nag ano to eh, nangi, nag, nanghihingi ng pera. Baka bigyan ko ng pera to, ano, baka pang gasto. Oh, dalawa dati.
Ilan tubig, kuya?
Ah, inom kayo. Ito bayad ha. May sigilo ka, te? Ah. Tapos biskwit eh, dalawa. Yan. Oo. Oh, kain kayo.
Tapos na ba ako?
Ha? Ako pa bukas. Sige. <laughs> Ay, ikaw. Toto. Sus. Ilang taon ka na to?
Ano, ano po?
Tatlo. Mm. Inom. Oh, to. Takip. Bang ano. Uwi na kayo. Uwi ka na. Uwi na kayo. Mm. Mm. Uwi na. Oh, sige. Huwag na kayong muna lumabas kahit naulan na, magkasakit pa kayo. Malayo pa ba bahay nyo?
Po.
Malayo pa ba bahay nyo?
Hindi po, lalakad lang po kami.
Oh, sige na, uwi na kayo, uwi na. Huwag na kayong lumabas ha. Kasi ulan, magkasakit pa kayo niyan. O, matapon yung bigas. Sige na, bye-bye na.